Kasi baka sa tingin ko, kasi sa tingin ko ang maraming views sa iyo taga ibang bansa. Baka mayroon pang hindi nakapanood sa channel mo, yung taga Bohol o kaya dito ta Pilar o lalo na sa Rizal. Pwede naman ang ano, pwede mo ring sabihin sa ano kasi yung sa akin may subscribers din ako na 4,000 plus.
Hmm.
At least nga kahit papaano or ano, ako alam ko <laughs> talagang ako kasi yung baga sa akin malaking bagay ito sa akin dahil ako yung <laughs> naka-interview sa iyo, baka ako ba yung nakatuklas ba na may ganito pala nga taga Bohol nga ganito karami ang subscribers, di pa nakapanood sa channel mo.
Hindi pa alam kung sinong may-ari ng channel ko na yon.
Oo.
Ako yon, ang may-ari ng Mr. PHIL'S Hackers. Ito, kararating lang ano, ako may-ari niyan, Mr.
Yan.
PHIL'S Hackers.
Yun guys.
Ay,
Baka mayroon pang hindi nakakaalam na yung Mr. PHIL'S Hackers nga YouTube, yun pala yung ano, <laughs> ito pa yun si Brad Edie Timonio.
Edie Timonio.
Tapos sa ano Brad, sa channel ko, anong masabi mo? Kasi ano lang yung ano ko eh, yung kumbaga <laughs> layo ng ano natin sa subscribers eh. Pero ang anong papayo mo sa akin, kumbaga bilang kaibigan?
Patuloy mo lang, consistently nila na palaging nag-upload. Pagka may madaanan ka na medyo magandang view, kuhanan mo na saglit, tapos upload. Tuloy-tuloy lang upload. Darating ang panahon na mag-viral ka, diyan mo na makikita yung mga subscriber na malaki, gano'n.
Ayun po guys. Kaya maraming salamat sa ating ano, sa ating vlogger. Nagkatagpo ang dalawang vlogger guys. XT, vlog boy dahil. <laughs> Brad, paano pa ba yung pag-umpisa mo ng YouTube? Yung naisip mo lang ba or ano ba yung dahilan talaga na gumawa ka ng YouTube channel?
Marami kasing, kumbaga, dahilan eh. Kung mahaba lang istorya, kaya isusurkatin ko na lang.
Shortcutin lang, oo.
Kumbaga, itong channel na to, gumaya lang ako sa kapatid ko,
Ah, si Mario Timonio.
Brad Mario, Mario Timonio.
Tapos naisip mo talaga ganito nga content ang gagawin mo.
Hindi, kasi nung unang upload ko, iba-ibang content na upload ko. Nung nag-upload ako ng Slingshot, yung Yung papaya ang bala, may nag-comment sa akin na ganito gagawin mo, upload mo palagi, mga slingshot. Taga ibang bansa yun. Kaya tuloy-tuloy na, doon na nag-umpisa yung slingshot na ano ko,
Doon na nag-umpisa.
mga upload.
Ilang views agad yung unang upload mo? Marami agad.
Unang upload ko, masaya na ako noon, nung naka 2,000 views pa ako. Pero iba-ibang ano yun, iba-ibang klaseng video.
Total.
Nung na-upload na ako ng slingshot, umabot ng 10,000.
Ano, doon na umabot ng ano, lumaki na talaga.
Doon na umabot ng 10,000. Tapos, pinagtuloy-tuloy-tuloy-tuloy ko na yung slingshot.
Yun pala yung ano, pinakadahilan guys na naglakas loob na gumawa na pala, nag-umpisa na mag-vlog.
Ginawa ko talagang channel na to, yung MR PHIL'S Hackers, January 1, 2023.
January 1, 2023. Tapos na-monetize siya ng 2 buwan, no?
2 buwan.
Tapos yung isa, alam mo,
August, di ko na tanda kung anong petsa yun. August
2024.
24, oh. August 2024.
Tapos na-monetize 6 na buwan.
6 na buwan. Nahinto ko rin ng 4 na buwan yun. Kaya nagiging 6 na buwan bago na monetize.
Kaya pala.
<laughs> Natigil ko rin ng 4.
Kaya tumagal guys dahil nahinto pala ng 4 na buwan.
Tuloy lang talaga.
Kumbaga, samahan din ng pagdadasal or yun, dapat may ano talaga na may pangarap din sa buhay nga ganyan. Siyempre, gano'n naman talaga ang tao eh. Kumbaga, gusto talagang makaahon sa kahirapan. Kahit hindi man mayaman, basta may pera lang. Okay lang yung gano'n, no? So guys, tapos na ako nag-interview guys. Basta siguro may magko-comment nga medyo hindi pa kayo professional yung pag-interview, pero pagpaaralan niya na maging umasinso sa pag-interview guys. Dahil sa mga vlogger dito sa Bohol na sumasahod na talaga, i-challenge ko kayo na i-interview kung papayag kayo. Siyempre, pag hindi kayo papayag, hindi naman din ano. At least ito, maraming salamat na pumayag siya sa akin na ma-interview ko si Mr. or Brad Edie. Timonio dito sa Barangay Rizal, Pilar, Bohol. Meron na rin siyang silver button sa isang channel niya. Kaya, siyempre, huwag niyong kalimutan na mag-like and share and subscribe dito pa rin sa Byahe ni Raul sa Bohol. Bye-bye!